Update tayo mga ka-amazing, more videos. Andito tayo ngayon sa Port of Balanacan. Tatlong barko ngayon ang aalis. Ito ay ang Peñafrancia 11 at Francia 1. Ayan, dito rin ang Montenegro, ang Reina Olympia ng Montenegro. Sobrang init ngayon dito mga ka-amazing. Medyo wala tayong laban sa init, kaya kailangan natin dito lagi more on water. Sa mga nasa initan dyan, maging protektado po sa ating mga sariling kalusugan. Ingat po tayo, lalo-lalo na sa heat stroke. Ito ang Virgin Mary ng ating Port of Balanacan. Napakamagandang tingnan talaga dito. Suwabe pagmasdan. Ganda. Napakalawak na mga ka-amazing ng Port of Balanacan. Nung una kasi wala ito. Wala itong pier na to. Itong kalsadang ito. Nung una kasi wala itong kalsadang ito. Malaki na ang pinagbago kasi ngayon lang uli ako nakarating dito sa Balanacan. Kaya nakapaggawa tayo ng ganitong content. Napasama naman ako sa biyahe. Pero laki talaga ng pinagbago. Hindi ganito dati ito, pero gumanda naman. Napakalinis ang alwan. Limitado ang mga pumupunta dito, ang mga pasahero. Kailangan meron sasakyan. May line sila ng dadaanan ng mga tao. Yung mga nagtitinda may kanya-kanyang pwesto sa labas. So dito hindi sila pwede magbenta ng mga kanilang mga kakanin. Kasi may area na sila para doon sa labas ng kanilang mga paninda. Ang mga pasahero na lamang ang dudungaw doon sa kabilang tindahan yun. No, nandun ang mga tindahan. Doon sila, pwede na sila bumili. Kaya halimbawa, ikaw naman ay pasahero, sasakay ka pa lang, doon pa lang, makakabili ka na ng mga pasalubong mo sa iyong mga pamilya. Kaya hindi na pwedeng magtinda dito dahil pinagbabawal na dito ng ating PPA, ng Philippine Ports Authority. Mga biyaheng Lucena, doon ang kailang destination, ang Reina Olympia Montenegro. Ito naman ang kasunod, MV Virgen de Peñafrancia 11. At ang kasunod naman ay MV Peñafrancia 1.
Medyo kukunti ngayon mga ka-amazing ang ating mga pasahero dito sa Port of Balanacan, Marinduque. Kukunti pa ang mga loading pero waiting pa rin. Mahaba-haba pa naman yung time nila bago sila umalis. Siguro darating pa yung ibang mga pasahero at saka mga trucking, mga old vehicle na pwedeng isakay dito sa mga barkong paalis. Ito mga ka-amazing, nagpe-prepare na sila para sa pag-alis nila. Konting minuto na lang at aarya na ang Francia 1. At ito, una nang aalis ang Star Horse MV Virgen de Peña Francia 1. Ito ang kauna-unang barko ng Starhorse Shipping Lines. Mag-uumpisa sila sa Peña Francia 1, 2, 3, walang 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 at iba pa mga cargo nila ng Starhorse Shipping Lines. Una na yan, papuntang Port of Lucena. Paalis na ang Peña Francia 1. Mamaya kasunod na rin ito ang Reyna Olympia ng Montenegro. Tinaas na nila ang rampa. Talagang diretso na pag-alis nila. Naiwan na ang ating Peña Francia 11. See you in Lucena Port pagkatapos ng aming MV Virgin de Peña Francia 11 pagbiyahe nito. Doon ulit tayo magkikita. At yun mga ka-amazing, ito na, mayroon namang bagong pasahero. Mayroon pang SWAT na nasa harapan ng Reyna Olympia.
Ito, Reyna Olivia. Ang Montenegro Lines. Mamaya sisibat na rin ito. Going to Lucena na. Ito na. Dediretso na rin ito. Ang Montenegro. Diretso na rin ito ng Port of Lucena. Dalahican. Medyo kukunti pa rin ang pasahero pero sulit din naman ang takbo nila. Gawa kasi na hindi naman tatakbo ito mga ito ng hindi sulit.
At yun mga ka-amazing, maraming salamat sa panonood nyo sa video ko at kung bago ka pa lang sa video kong ito, subscribe ka na at huwag mong kalimutang i-hit ang button bell para maka-update ka sa mga ibang video na i-upload ko pa. At yun mga ka-amazing, maraming salamat and God bless sa inyo lahat.